Kaligirang Pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Isang tulang pasalaysay na ang buong pamagat ay korido at buhay na pinagdaanan ng tatlong prinsipeng magkakapatid na anak ng Haring Fernando at Reyna Valeriana sa Kahariang Berbanya. Walang tiyak na petsa ang tula at nananatiling lihim ang may akda nito. Umiinog ang tula sa magkakapatid na sina Don Juan, Don Diego at Don Pedro na pawang nagsikap makuha ang mahiwagang Ibong Adarna na dumarapo sa puno ng Piedra Platas doon sa Bundok Tabor. Ang anyo ng tulang korido ay isang anyo ng tulang Espanyol na gumagamit ng sukat na wawaluhin at karaniwang may isahang tugma. Ang salitang korido ay galing naman sa salitang Mehikanong koridor na nangangahulugang kasalukuyang pangyayari. Ang Mehikanong salitang koridor ay mula naman sa Kastilang ocurrido. Ito'y isang anyo ng tulang romansa na naglalarawan ng pakikipagsapalaran sa buhay ng mga kababalaghan at pantasya, nagpapamalas ng kagitingan, kabayanihan at pagkamaginoo. Kinilalang isang mataas na uri ng libangan ang korido nang ito'y lumaganap sa Europa. Ang koridong Ibong Adarna ay binubuo ng isang libo at limampu't anim na saknong at umabot sa apatnapu't walong pahina. Maraming alusyon ang ginamit na hindi lamang mula sa Europa, bagkus maging sa gitnang silangan. Bagaman sa unang basay mahihinuhang may bahid na Kristyanismo ang talakay ng tula. Nalalahukan din yaon ng mga konseptong gaya ng sa Budismo at Islam, ayon na rin sa pag-aaral ni Robert T. Añonuevo. Ang dalumat ng Ibong Adarna ay hindi nalalayo sa mga epikong bayan sa Pilipinas. Maraming ibon sa Pilipinas at gaya ng epikong Kudaman at Manubo ay marunong magsalita at may kapangyarihang manggamot, lumipad ng mataas at tumulong sa sinumang makapagpapaamo rito. Ipinaliwanag ito ng malalim ni Añonuevo sa kanyang akda hinggil sa dalumat ng ibon. Sa pananakop ng mga Kastila, ang Ibong Adarna ay nakarating sa Mexico at di nagkalaon ay nakaabot sa Pilipinas. Nakarating ang korido sa Pilipinas nang dalhin ito ng mga Kastila mula sa Europa na ang layunin ay mapalaganap ang relihiyong Kristyanismo sa bansa. Mula sa banyagang padron ang korido, ngunit pagdating sa Pilipinas ay sinangkapan ito ng mga katutubong kaugalian upang maitanghal ang natatangi at naiibang kaligiran nito.
Kinagawiang basahin ng mga katutubo ang kurido dala na rin ng kawalan ng ibang anyo ng panitikang mababasa noong panahong iyon. Sanhi na rin ng kahigpitan ng mga paring Kastila sa pagpapahintulot ng pagkalat ng iba't ibang uri ng akdang maaaring basahin ng mga tao. Ang buhay ng mga maharlikang angkan at kaharian na taliwas sa pamumuhay sa ating bansa, kaya tinangkilik ng mga katutubo ang panitikang ito. Ang kahigpitan ng mga prayle sa pagpapalaganap ng babasahin ay nararapat lamang na nagtataglay ng magandang pagtingin at panrelihiyong katangian upang pahintulutang maipalimbag. Kung titingnan, ang Ibong Adarna ay maituturing na kwentong bayan sapagkat hindi tiyak kung sino talaga ang totoong umakda nito. Ipinagpapalagay ng isalin sa wikang Tagalog ang Ibong Adarna, ipinagpapalagay na ang pangalan ng orihinal ay nagmula sa ibang bansa sa Europa at hindi na naisama ang pangalan ng may akda. Ginamit ang pangalan ng tagapagsalin ngunit hindi isinama sa pagpapalathala. Ang kauna-unahang salin nito ay nasa anyong sulat kamay at nang maglaon ay hindi na kinopya ng mga sumunod pang nagsalin ang pangalan ng nauna sa kanila. At dahil hindi tiyak kung sino ang tunay na may akda nito, pinili na lamang ng nakararaming tagasalin na huwag nang isama ang kanilang pangalan sa pagpapalimbag. Nagsimulang maging popular ang Ibong Adarna sa Pilipinas nang ito'y isalin sa katutubong wika. Ang bawat kopya ng akdang ito ay ipinagbibili sa mga perya na karaniwang nagpapalipat-lipat sa mga bayang nagdiriwang ng pista. Ngunit marami noon ang di marunong bumasa kaya't iilan lamang ang mga kopyang naipalimbag. Sa kabutihang palad, di nagtagal ay itinanghal na ito sa mga entablado tulad ng komedya at moro-moro. Ang karaniwang kaanyuan ng nasabing kurido na siya ngayon pinag-aaralan sa mga paaralan ay ang isinaayos sa salin ni Marcelo P. Garcia noong labing siyam apatnapu't siyam. Hinalaw ang Ibong Adarna at isinapelikula, isinalin sa dulang panradyo, teatro, sayaw at sa kung ano-ano pang pagtatanghal. Pinakialaman din ng kung sino-sinong editor ang nasabing kurido pagsapit sa textbook. At ang orihinal na anyo nito ay binago ang pagbaybay at isinunod ayon sa panlasa o paniniwala ng editor o publikasyon.
Sa kasalukuyan, ang Ibong Adarna ang isa sa mahahalagang akda na pinag-aaralan ngayon sa mataas na paaralan, alinsunod sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Bagaman ang Ibong Adarna ay isa na ngayon sa mga kinikilalang bahagi ng panitikang Pilipino, ang akdang ito ay hindi orihinal na nagmula sa Pilipinas. Ito'y tulad din ng Bernardo Carpio na nagmula sa alinmang bansa sa Europa. Bagamat ang Ibong Adarna ay tinuturing na hindi katutubo, nagtataglay naman ito ng mga halagang pangkatauhan at kaugaliang taglay rin ng mga Pilipino, gaya ng pananampalataya sa Panginoon, pagmamahal sa pamilya, pagpapahalaga sa edukasyon, pagpapatawad sa kapwa, pagtulong sa nangangailangan, pagdiriwang, pagtanaw ng utang na loob at marami pang iba. Kaya naman, hanggang sa kasalukuyan, ay patuloy na pinag-aaralan ito bilang bahagi ng kurikulum sa ikapitong baitang upang mapalaganap hanggang sa susunod pang henerasyon ang kalinangan ng kulturang Pilipino na taglay ng koridong Ibong Adarna.